Inaaya ako ni Mama kumain sa labas.
Okay.
Habang inantay po namin yung order, yung susi po ng bahay namin, kinuha niya.
Dalawa po kami dinukot ni Marlon. Nagpapahinga na po kami noon. Tapos bigla na lang pong may pumasok po na mga lalaki sa taas, sa kwarto po namin. Naladkan po kami sa may gubat. Tapos makaawa po ako hanggang sa ano, nakita ko si Marlon na sinaksak na po nila.
Paano po nakapasok yung mga kalalakihan na yon, ma'am?
Yun nga po, sir, eh, pinagtataka po namin bakit ang may susi lang po kasi yung anak niya pong bunso.
Ito pong si Jun Seda kasama po sa mga dumukot sa inyo.
Opo, siya po yung driver po.
Huwag na muna siguro kayo umuwi doon sa inyong bahay. Kung kakailanganin niyo po yung tulong namin, bibigay po namin, makunan kayo ng safe house na doon muna kayo tutuloy habang nilitis yung kaso para maplano natin yung iba pang mga detalye. Tapos yung pagpunta sa Camp Crame, okay? Sige, tutulungan namin kayo pati sa mga pamasahe lahat.
Salamat po.
Jam?
Yes, Idol.
Okay, meron ba tayong update sa kaso?
Yes po, Idol. Actually, matapos po natin ito may ere noong July twenty, twenty twenty-two, nilapit po agad natin ito sa C I D G para sila po ang uh, mag-imbestiga dito sa kaso. At ang pagkakakilanlan lang po natin dito sa isang suspect na si Jun Seda ay uh, ngayon, January twenty-four po, Idol, ng gabi, nagbaba po ang korte po natin ng uh, dalawang search warrant. Katuwang po natin ang C I D G dito. Meron po rin tayong barangay at staff na kasama. Sinerve po natin ito kay Jun Seda at ang pang- pangalan niya po ay Mamerto Katong Dapusala Junior
Mamerto Dapusala.
Yes, Idol.
Mamerto Katong Dapusala aka Jun Seda. Alright, naaresto na siya.
Opo.
Ayan, may picture na siya. Okay, nagbigay ba siya ng salaysay sa mga pulis matapos siya maaresto?
Idol, no, ang uh, kasong uh, yung search warrant po natin ay para sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at Unlawful Possession of Explosives dahil nung sinerve po ang uh, warrant po sa kanya, meron po mga na-recover na mga baril at uh, granada. Dito po, so bali, ang, kina- ang kaso po na final po sa kanya ay R A one oh five nine one o yung uh, Firearms and Ammunition Act at yung Unlawful Possession of Explosives. Pero with regards po doon sa kaso na final natin na murder at uh, yung carnapping, robbery, and illegal detention, ongoing po ang hearing po sa korte, Idol.
Okay, very good. Ongoing. Pero meron ba siyang ginawang ah, statement tungkol doon sa him being a suspect sa murder?
Actually, Idol, no, na-interview ko siya kahapon at talagang hindi po ito umaamin doon po sa pagkakamali niya. Ngunit meron po tayong witness, Idol, si Lisa Villamer. Siya po yung nakaligtas doon dahil dalawa po silang dinukot eh. At uh, nakumpirma po ni Lisa na si Jun Seda, yun po na nakakulong, nakita po niya ng personal, kinukumpirma niya po na ito po, isa sa dumukot sa kanila at pumatay sa kanyang asawa.
Okay, good. Maalala ko ngayon yung isa kasi. Ah, parang kung di ako nagkakamali, pinakawala na ata.
Nilet go nila.
Yes, Idol, tama.
At yun ang nagtistigo ngayon na na-identify nga itong uh, si alias Jun Seda.
Opo.
Uh, sandali lamang, Jam, tayo magpapasalamat uh, kay Police Major Leopoldo Cajipe Junior, Chief ng C I D G Rizal. Major Cajipe, sir, magandang hapon po, Major.
Sir, uh, good afternoon po, sir. Opo.
Bago ang lahat, ako po'y sumasaludo po sa inyo at kinukongratulate ko po kayo for a job well done dito po sa pagkahuli uh, kay uh, Mamerto Katong Dapusala Junior aka Jun Seda. Bagamat uh, yung pag-serve niya ng warrant para doon sa kaso niya sa murder, pero nahulihan din siya at the same time ng mga baril. Eh, ibig sabihin talagang kahon na kahon siya. Uh, paano po nagawa nangyari ito, Major? Paano po siya natunton yung kanya pong uh, kinaroon at that time nung may serve po yung warrant, sir?
Uh, with your help, sir, yung nirefer niyo po sa amin, sir, last uh, July, uh, doon na po tayo nag-start, sir, na mag-conduct ng um, investigation at uh, intelligence gathering, sir. At doon po, sir, na nakakuha po tayo, sir, ng mga ng mga asset, informant, sir, na malalapit din po pala dito, sir, sa tao na ito. Doon po tayo nakapag-case build up, sir. Medyo mailap lang po yung tao, sir, at uh, medyo natagalan po natin malocate talaga, sir, yung mismong area niya. Um, napakahirap pong pasukin, sir, at bago tayo makapasok, sir, talaga, eh, uh, marami na pong lookout, sir.
Hmm, okay. Na nabanggit niyo ba sa inyo nung eh, matapos niyo po siya arestuhin dahil marami siyang mga baril, kung bakit meron siyang mga baril?
Nung tinanong po natin siya, sir, kahit po pangalan niya, sir, ayaw niya pong aminin.
Mhm.
Uh, talagang medyo sinungaling po talaga itong tao na to, sir. Pero nandun na po ang pamilya niya, mga uh, ibang kamag-anak, pati si barangay captain dun, sir, na sinabi naman po, sir, na siya talaga, sir, si Mamerto uh, Katong Dapusala Junior, sir, uh, alias Jun Seda. Pero ayaw talaga makipag-cooperate nitong tao, sir.
Opo, sige po. Pe- Pero bakit daw siya maraming baril at yung mga baril na check niyo na po na kung may lisensya wala?
Uh, based po sa initial natin, sir, bago po tayo nag-apply na search warrant, sir, against him, uh, wala po siyang uh, legal document, sir, from F E O natin, sir, sa P N P. Hmm. Kaya rin po natin siya na-applyan, sir, ng search warrant. At itong mga barrel, sir, pinapa-verify na rin natin, sir, baka nagamit pa sa ibang krimen na ginawa nila, sir, dito sa Rizal.
Hindi niya po nasabi sa inyo kung bakit marami po siya mga baril?
Uh, ayaw po niya talagang magsalita, sir. Hindi siya cooperative uh, kahit anong ano natin, sir.
Mm.
Uh, tanong natin sa kanya, sir.
Opo. So w- wala po bang bail yan, uh, Major? Dahil nga po daming baril nakita ko kanina sa uh, picture.
Yes, sir. Opo. Yung sa um, illegal possession of explosive pa lang, sir, wala na po siyang bail doon, sir.
Ay, salamat. Ay, salamat. Major, sobra-sobrang thank you at ang aking pagpaghanga uh, sa inyo po, Major, at sa inyong mga tauhan. Job well done. Sana po lahat po ng mga pulis ay katulad po ninyo. Kayo po ay napakagaling na ehemplo sa ating kapulisan. Super thank you po, Major Cajipe, sir. Congratulations po at sa inyong mga tauhan, Major.
Yes, sir. Yes, sir. Thank you rin po, sir. Opo, maraming salamat po.
Mabuhay po kayo, Major Rodolfo Cajipe Junior, Provincial Chief, C I D G Rizal. Thank you po, Major. Miss Queenie, magandang hapon.
Hello po.
So, Ma'am Queenie, ayan po, nahuli na po yung primary suspect dito po sa uh, murder case. At uh, yan po ay si uh, alias Jun Seda, Mamerto Katong Dapusala ang pangalan. At siya po yung primary suspect sa pag-kidnap uh, at pagpaslang kay uh, Marlon Medina, yung inyo pong ama. Ano pong reaksyon niyo po, ma'am?
Ang mala- mala- malaki po yung pasasalamat ko lalo na po sa C I D G Antipolo po kay ah, Major Cajipe po. Nakita ko po talaga yung effort po nila simula't umpisa pa po. Tinulungan po talaga nila kami na talagang matuntun po at mabigyan ng hustisya yung pagkamatay ng tatay ko.
Ayun, okay. Nakausap niyo na ho ba? Naka face to face niyo na po itong uh, si uh, Seda, itong si Mamerto Kapu, Dapusala?
Opo, nakausap ko na po siya. Ang, ang sabi niya po, hindi niya po talaga inaamin na may relasyon sila ni Mama.
Ano pong sabi niya, ma'am?
Ang sabi niya po, magkaibigan lang daw po sila.
Ito yung kaso na pinadukot ni mama niya yung kanyang papa dito kay Seda.
Kasi Opo, tapos ah, yes po, tapos nung dinudukot, sir, kasama din po yung ilang ah, titulo ng lupa, yung ah, ilang ah, mga alahas, ah, doon po nung dinukot po itong si ah, Mister Marlon at si Ma'am ah, Lisa.
Nakabit ng mama. Okay. Ma- Ma'am Queenie, uh, na- nasaan na po yung mama ninyo?
Um, sa ngayon po, sir, wala na po kaming balita. Pero yung huli po naming balita, dun po, si, dun po siya nakatira ngayon sa, dun po sa dati niyang tinitirahan bago po namatay si Papa.
Major?
Yes, sir.
Opo. Uh, Major, uh, meron ho ba tayong information uh, tungkol po dito sa nanay nitong ni Queenie na si uh, Janet Medina?
Ah, yes po, sir. Ah, actually, ah, meron po tayong direct communication sa coordination, sir, sa dito sa mga victim kay La Queenie, sir. Um, unfortunately, sir, hinihintay pa po natin itong warrant of arrest na lumabas, sir, from uh, court, sir.
Ah, okay. Yung warrant na po hinihintay pero meron po kang idea kung saan matatagpuan ito.
Yes, sir. Ah, binabantayan na rin natin to, sir. Kahit saan naman po pumunta to, sir, ah, masusundan natin to, sir.
Ay, salamat. Napakagaling talaga ni Major. Sobrang bilib ako. Sige po, Major. Super, super, super. Thank you, thank you po talaga, Major Leopoldo Cajipe Junior Major, sir. Magandang hapon po, Major. Thank you po, Major.
Yes, sir. Thank you po, sir.
Thank you po. Ma'am Queenie, ayan. Uh, mukhang malapit-lapit na makahon itong mama ninyo. At uh, Ayun na po, tinitiktikan na po ng C I D G Rizal ng uh, grupo ni Major Leopoldo Cajipe. Okay?
Opo. Maraming salamat po, Sir Raffy.
Opo ma'am, thank you po. Jam, wag mong hintuan ang pagtutok sa kaso ito, okay?
Yes, Idol. Copy po, masusunod po.
Opo. Ayan, yung picture ni uh, Janet Medina. Ayan po, isa sa mga suspect. Nakahon na po yung kanyang kabit na si uh, Jun Seda. Ayan na po, si uh, Janet Medina. Kung meron po kayong mga impormasyon sa kinoronan nito uh, ni uh, Janet Medina, pwede ko kayo makipag-ugnayan sa C I D G Rizal. Hanapin niyo po si Major Leopoldo Cajipe. Napakagaling po na opisyal ng C I D G uh, para makadagdag po doon sa impormasyon na meron na po so far itong ating C I D G dyan sa Rizal. Again, ang aking pong paghanga at pagsaludo dito po sa P N P C I D G Rizal sa pangunguna po ni uh, Police Major Leopoldo Cajipe Junior Ito po dapat ang mga napopromote. Hindi lamang dapat si Major, kundi yung mga tauhan na niya. Di ba? Kung ako lang may kakayahan na mag-promote, promote ko to si Major. Malaking ano to, malaking case na nasolve nila.
Opo.
Masigasig sila. Kaya natuntun at nahuli itong si uh, Jun Seda. At susunod na yan, si Janet Medina. You can run, but you can't hide from the long arms of the law. Magtago ka man, Janet Medina, magtago ka sa hanggang gusto mo, pero mahulit mahuli ka ng C I D G.